Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin na year 1998? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass? Kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na 7.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 38 pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng 24% para sa kabuuang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin na year 1998? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass? Kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na 7.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 38 pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng 24% para sa kabuuang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin na year 1998? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass? Kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na 7.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 38 pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng 24% para sa kabuuang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 5 peso coin na year 1998? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass? Kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na 7.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 38 pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng 24% para sa kabuuang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.